Mga busing, sa lahat po ng aking mga nagawang saklay, ito po yung pinakamatibay. Magkakaapo na lang po ako. Buhay pa po ito mga busing. Kahit mababad ho ito sa tubig, lalaban ito kasi tingnan nyo po. Oh. Ito po yung pinakamatigas na parte niya.
At dahil tapos na po yung aking trabaho sa tubo, ito na naman yung kinakaabalahan ko. At habang may panahon pa, grab the opportunity. Pagdating po kasi ng milling, naku mga bossing, wala na po akong extra time.
Pag mag-umpisa na po kasi magtanggap ng tubo ang sentral dito sa amin, iba na namang trabaho ang haharapin ko. Kaya time management po tayo, ang mga bagay na ito, kailangan na kailangan ko bilang isang magsasaka. At ito po dahil matagal na natambay itong aking chincho, kinalawang na.
At pati na rin po ang kanyang mga ngipin, balot na rin ng kalawang. Pero hindi na tayo magdugay pa mga bossing dahil tumatakbo yung oras. At ito na, pinuntahan ko na agad yung matagal ko na ang gustong gawin. Matagal ko na po itong napansin at marami na pong nakakita. Pero ayaw nila dahil mahirap daw gawin. Pero sa akin, sa tulong ng mga power tools, walang imposible mga bossing. Just watch and learn. Tanggalin po muna natin ang mga maliliit na sanga para hindi tayo madisturbo. At yan, ini-estimate ko na po mga bossing kung paano ko po siya babanatan. At ito na po yung umpisa mga bossing. Titingnan natin kung ano po yung resulta. Habang umaarangka at umuusok po yung ating makina, ako naman po ay gigil na gigil mga bossing makita yung resulta. At hindi agad nagdugay, tumba na. At sa panahong ito, dito ho natin makikita ang diskarte ni bossing kung paano yan magiging saklay. Parang ang gulo naman tingnan, puro sanga. At yan na po mga bossing, unti-unti na natin nakikita yung pagiging saklay niya. Wap, saglit lang, ipapakilala ko po muna sa inyo kung anong klaseng kahoy ito. Ang tawag po dito sa amin ay Madre de Cacao at ginagawa ho naming stick sa bakod ang kanyang stem nito. At mabilis lang po itong tutubo. Sa English naman ay tinatawag itong firewood. Dito sa amin, madalas po itong makikita sa hangganan ng mga lupa. Mabagal po itong tutubo pero ang nakakabilib sa kanya, pag ganito na po kalaki, sobrang tibay naman. Ang kahoy na ito ay magkakaroon ng bunga tuwing summer, kusang sasabog po yung kanyang bunga for expansion. At kung mapapabayaan, ikaw lang din yung mahihirapan.
Pag ito po ay maghari sa isang area, nako mga bossing, humanda ka na, ang tibay ng pundasyon at ang hirap puksain, hindi lang isa dalawa. Kailangan mo talagang i-monitor yung puno niya. At ito na mga bossing, nagmumukha na nga siyang saklay. Yun, parang mapapakinabangan ko to ah.
So ito lang po muna yung magagawa ko sa kanya ngayon mga bossing. Papatuyuin pa yan, abangan nyo lang po.